Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Wilmarrey F. Cinco at ngayon ay tatalakayin natin kung ano ang globalisasyong sosyo-kultural. Ang globalisasyon, ang globalisasyong sosyo-kultural ay tumutukoy sa pagdaloy at paglit, pagpalitan ng mga kultura, paniniwala, tradisyon at pamumuhay sa pagitan ng mga iba't ibang bansa dulot ng teknolohiya, migrasyon at international, international na ugnayan. Mga halimbawa ng paglaganap ng K-pop or Korean pop culture. Pandaigdigang impluwensya. Ang K-pop ay naging kulturang pan, pain, pandaigdig, pinakinggan sa buong mundo, na nagpauso ng Korean fashion at ang kanilang ma- mga pagkain ay halimbawa ng kimchi at pag-aaral ng wikang Pilipino. At online communities, halimbawa Twitter, TikTok, or iba't iba pang mga online communities ang nag-uugnay sa mga talangha, tagahanga mula sa iba't ibang bansa. Epekto sa lokal na kultura. Ang positibo nito ay pagkilala sa cultural diversity at pagpapayaman ng lokal na industriya, halimbawa ay paggamit ng Filipino dancer sa K-pop concert. Ang negatibo naman ay pagdanas ng ilang, ng ilang bansa ng kulturang domination, halimbawa ay mas kilala ang K-drama kaysa lokal na teleserye. Pagkakilanlan ng ay pagkakilanlan at hybridization. Nagbuo ng mga kultura mula sa pinagmasa, pinagsamang lokal na dayuhang impluwensya. Halimbawa, Hallyu-inspired Filipino Festival o Korean-Filipino fashion. Maha- ang mahalagang punto. Hindi pantay-pantay ang epekto ng globalisasyong sosyokultural na mas malakas ang impluwensya ng mga bansang may malakas na ekonomiya. Kailangang kritikal at pagtanggap upang mapanatili ang sariling identidad. Bakit nagkaroon ng globalisasyong sosyo-kultural? Ang mga pangunahing dahilan niyan ay ang, pang, ang mga pangunahing dahilan kung bakit nagkaroon ng globalisasyong sosyo-kultural ay teknolohiya at komunikasyon. Mabilis na pa mabilis na pag-unlad ang internet, social media at mobile service na napapadali ng palitan ng mga impormasyon sa kultura. Halimbawa, pagkalat ng mga TikTok trends o YouTube video.
sa mga social media or sa buong mundo. At paggamit ng streaming platform, Netflix, Spotify na nagpakilala ng mga lokal na sining sa pan, panin, pandaigdigang audience. Halimbawa ay pag-uso ng mga Filipino N G film sa ibang bansa. Globalisasyong ekonomiko. Pagdami ng mga multinational corporation, halimbawa ay ang McDonald's na nagdadala sa kanilang kultura sa iba't ibang bansa. Pagtanggap ng mga produkto dayuhan bilang bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, pagkain ng mga sushi sa Pilipinas. Ang pangatlo ay migration at turismo. Paglipat ng mga tao, O F W, estudyante, turista na nagdudulot ng pag, paglah, paghahalo ng kultura. Kultura, halimbawa pagdiriwang ng mga Pinoy o Halloween o Thanksgiving dahil sa impluwensya ng mga balikbayan. Ang pang-apat ay ang media at pop culture. Domination ng Hollywood, K-pop at anime sa global na entertainment. Halimbawa, pagkahumaling ng mga Pilipino sa Blackpink o Marvel movies. Paggamit ng mga media para maipakita ang cultural identity. Halimbawa, mga vlog ni Cong T V na nagpapakita ng Pinoy sa international audience. At panglima ay ang political at education ugnayan. Mga international sa organisasyon, U N, ASEAN na nagpapalakas ng cultural cooperation. Halimbawa, pagpalitan ng mga artista sa Asian Festival. Pagturo ng global issues, issues at foreign languages sa mga paaralan. Halimbawa, pag-aaral ng Spanish o Mandarin sa Pilipinas. Mga halimbawa na mga halimbawa dito sa konseptong Pilipino dito sa Pinas. Ang pagdami ng Korean convenience store, seven eleven, mini, mini shop, mini shop na nagdadala na nagdadala ng K, K-food trends, halimbawa kimchi, rehiyom sa lokal na pamilihan. Naiimpluwensya ng mga balikbayan sa pagsubok ng mga Western holiday, halimbawa Christmas in July, sa ibang bansa. Ang globalisasyong sosyo-kultural ay resulta ng kombinasyon ng teknolohiya, ekon- ekonomiya at pagbabago sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng tao sa isa't isa. Nagiging daan ito sa pagbuo ng mas interconnected na mundo, pero may panganib din ang paglaho ng ilang katutubong tradisyon. At dito nagtatapos ang aking maikling tinalakay sa sa globalisasyong sa globalisasyong globalisasyong sosyo-kultural. Maraming salamat at magandang gabi.